Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo <clears throat> nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Nobyembre uno, araw ng ating paggunita ng lahat ng mga santo at mga santa ng inang simbahan. Tayong mga Katoliko, Katoliko naniniwala, sumampalataya <clears throat> sa mga santo at mga santa, hindi upang sila ay sambahin, hindi upang sila ay itulad sa Diyos, luhuran, pagdasalan. Ginugunita natin ang mga santo at ang mga santa dahil katulad natin, sila ay mga makasalanan. Katulad natin, sila ay tao lamang. Katulad natin, sila ay nagsasamba, nagdadakila at lumuluhod, humihingi ng awa at tawad sa Panginoon. Iisa lamang tayo sa kanila. Hindi nga lamang tayo mga santo <clears throat> at hindi lamang at hindi lahat magiging santa. Bakit natin ginugunita ang araw ng mga santo at mga santa? Alam naman natin na sila ay katulad din nating tao lamang na dapat luluhod sa iisang Diyos. Magdarasal, manalangin, magmamakaawa, magsasamba, magdakila sa isang Diyos, sa isang Panginoon. Ang ating Amang nasa langit, ang isang Diyos na may tatlong magkakaibang persona, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ngunit sila ay pinalad na magiging bana, na, na dakilain, hindi upang, upang sambahin, kundi upang tularan, upang ating gawing modelo sa ating paglilingkod sa Diyos, sa ating uh, gawain pananampalataya kung papaano tayo makarating sa tinatawag na kaharian ng Diyos. Sila ang bahagi ng mga daan na ating magagamit sa ating uh, paglalakbay patungo sa pangalawang buhay. Ang buhay na walang hanggan, ang buhay matapos ang kamatayan. Sapagkat marami o ang mga san, sa mga santo at mga santa, marami sa kanila ang narating ang kanilang kadakilaan na yan dahil sa kanilang pananampalataya, pag-ibig at pagmamahal sa Diyos. Magbibigay lamang tayo ng ilang ehemplo ng mga santo at mga santa at kung bakit nakailangan natin sila upang lalo tayo makalapit sa Diyos. Ang mga santo at mga santa ay katulad ng mga senador, ng mga congressman, ng mga mayor na ating malalapitan patungo sa presidente. Hindi tayo makadirekta sa presidente. Hindi natin alam kung paano natin masusunod ang mga kautusan ng isang presidente kung wala ang o kung walang mga santo at mga santa, sapagkat sila ay ating mga huwaran, ating mga modelo. Tulad halimbawa ng marami sa kanila na nagiging santo at santa dahil sa pagiging martir, namatay sa pananampalataya, namatay sa kanilang paglilingkod at pagmamahal sa Diyos. Mas pinili nila ang kamatayan na mahal ang Diyos, na naglilingkod sa Diyos, na nananalig sa Diyos. Halimbawa, si Saint Tarcisius, siya ang tinatawag nating santo o martyr ng Eukaristiya. Si uh, Saint Tarcisius, hindi isang banal, hindi isang dakila bago siya namatay. Isa lamang siyang simpleng akolito, isang altar server, naglilingkod, nagsisilbi sa misa. At labing dalawang taong gulang pa lamang na siya ay namatay nang dahil sa pagtanggol sa Eukaristiya. Kaya siya ay tinatawag na martyr ng Eukaristiya. At isa ring halimbawa ay isang batang santo na nama, alam naman natin na ang mga santo, ang kanilang pagiging santo magsimula sa kanilang kamatayan. Yun ang kanilang birthday para, para magig, sa kanilang pagiging santo. Halimbawa, katulad ni uh, itong bagong santo, ang uh, santo ng Milenyo, si Saint Carlo Acutis.
Namatay siya noong uh, October twelve, twenty, twenty oh six. Kaya siya ay uh, uh, <clears throat> labing lima nung mga taon na yan. Kaya bilang isang santo, siya ay uh, fifteen years old sa ngayon bilang isang santo. Bakit siya nagiging santo? Hindi siya banal. Isa siyang uh, magaling sa computer, isa siyang magaling sa internet. Pero ang internet, ang computer, ginagamit niya upang palawakin, upang palaganapin ang Eukaristiya para isa kanyang apostolate para sa pagpapalaganap ng kadakilaan ng Diyos, kadakilaan ng Eukaristiya. Nagkaroon siya ng mga blog, nagkaroon siya ng mga website patungkol sa Eukaristiya. At ang kanyang buhay ay simple lamang. Nagsisimba, uh, nagkukomunyon, tumatanggap ng Eukaristiya. Si Saint Carlo Acutis. At sa ngayon ay tinatawag na the cyber, uh, the Apostle of uh, the Cyber Apostle of the Eucharist, sapagkat ginagamit niya ang uh, internet o ang uh, computer sa pagpapalaganap ng Eukaristiya. Wala tayong nakikitang kabanalan <clears throat> o anumang pagiging sobrang relihiyoso o sobrang kabaitan ni Carlo Acutis. At isa pang santo, si Mother Teresa ng India, Calcutta, India. Kaya siya nagiging santa dahil sa kanyang sobrang paglilingkod, pagmamahal sa mga mahihirap, paglilingkod ng tapat, may pag-ibig, at hindi nangingiming magpapaligo ng mga tinatawag natin mga taong grasa, taong nangangamoy. Hindi siya, ah, hindi siya yung anong tawag natin yan na masyadong mati. Wala siyang kabanal, kabanalan na ipakita maliban sa kanyang, sa kadakilaan ng kanyang paglilingkod. At si San Pablo, alam naman natin kung sino si San Pablo. Noong uh, unang panahon ng mga Kristiyano, si San Pablo ang taga-usig, tagapatay ng mga Kristiyano. Pinapatay niya ang mga tagasunod ni Kristo. Ngunit siya ay nagiging isang dakilang santo. Ang mga santo at mga santa, ulitin ng inyong, ng inyong kagabay, hindi natin niluluhurahan, hindi natin dinadasalan, hindi natin tinuturing na isang Diyos, kundi isang modelo, isang huwaran kung paano natin paglilingkuran ang Diyos. Ito ay hindi natin nakukuha.
kung saan-saan lamang. Nababasa natin ito sa kasaysayan ng mga santo at mga santa. Mahirap ang proseso sa pagiging santo. At isa ring santo na dapat tularan ng mga media, ng mga broadcaster, ng mga editor ay itong si Saint Titus Brandsma, na ang kanyang galing sa journalism ay kanyang ginamit sa paglilingkod sa Diyos hanggang sa siya ay kinulong, pinarusahan, pinahirapan at namatay. Hindi natin, ulitin natin, kaya tayo mayroong araw ng uh, mga santo at mga santa bilang paggunita sa ating magiging huwaran alang-alang sa ating kaligtasan.